Gision mo to. Ang ano ko dya
Balde.
Napunduhan ko dya ka abono ko, ginhuwad ko lang to sa.
Ang alat mo, ang alat to ni Nono.
Ti malaswa to ka, ano, ginpalaswa ko to ka
latoy?
Hindi man sanda ka, ano, kapasipad gid, pasunod ko lang lato na.
Ah, okay.
Ampalaya ta garing daw langa lang, day.
Hindi pa eh.
Gamay-gamay.
Nami dun, Lo, no? Sa isa na daw ka ano, ano sanga na do dyan, no? Ang Diana?
Nagapananga ran.
Nagapananga dun.
Pagpananga na,
mataas pa dya?
Indi man ra magtaas gid, ah. Dyan lang ran man mo, bul-on ro man rang mayor na, mapagangkang tana rang sanga na ran.
Di bali ginakatan, while naga-harvest ikaw, ginabul-an mo dula ka dahon?
Way run, ah. Di lang
pagbul-an. Hindi lang. Sige-sige pa nga naga-ano ya dahon na.
Ang ginabuol ko lang ang sa ano na kadya.
Dalom?
Hindi, ang sa gasagabal bala sa bulak, sa bunga na, di halimbawa.
Ah, ginabuol.
Ginabuol ko lang ran para hindi lagi. Para makasanga ya bunga na.
Mataas pa dya, Lo? Hindi duman.
Amo man lang dya kataas na.
Aw, sus.
Nga mo ano, halimbawa, kung maubos bala dya, day, dya, maubos ang kunya mayor dya.
Dya mayor.
Kung waay ra ti nagasunod nga bulak, utdon ra di ho.
I-cut tana para mag-ano duman, magsanga duman sa bag-o.
Di dyan sanga na kadya, amo dya naga-ano, dya, parehas kadya. Di amo man gyapon. Mataas-taas lang gamay, guro.
Ah, okay. Kanami ro kalatoy, oh.